Sama kayo sa ating travel adventure which is failed. Siyempre, hindi lahat ng gala is perfect. May mga nagaganap din ganito, hindi lahat magaganda. So guys, eto ngayon ang ating mga travel adventures dito sa Boracay. So good morning everyone. This is me, Corazon Guevara, ang inyong Lolang Mahadera. Halika at samahan nyo kami sa aming travel adventure. Ayan, nakasakay na tayo sa farm boat. Ito ang ating first failure. Na-scam tayo dyan. Ang binayaran namin sa farm boat, each person is five hundred. So, one thousand na kami ni Fabio. Diba? Super mahal. Makarating ka lang mismo sa Boracay. Kaya sinulit na lang natin sa mga photo-photo shoots para at least makita nyo na talagang nakatungtong tayo sa lupa or sa dagat ng Boracay. O diba? Sana all nakakatungtong or nakakapunta sa Boracay. Picture-picture taking muna tayo guys ha. Para masulit naman yung binayad naming one K papunta. Dahil yung pabalik is another fee na naman. Nagbayad ako doon, each person two hundred. So bale ang ginastos namin makarating lang mismo sa dagat ng Boracay is one thousand four hundred pesos back and forth. The second failure is this. Ayan, binivideohan ko yung dagat nila. Napakalumot. Hindi ka pwedeng maligo dahil sigurado mangangati ka. Super, super sa kapal ng mga lumot. Talagang berdeng-berde. Pero ang ganda naman ng dagat nila dahil yung pinakabuhangin talagang white sand. Walang basura, walang kalat. Sana all ganito ang beach. Walang basura. Saludo ko sa namamahala ng Boracay. Keep it up guys! Yung mga ibang beach resorts dyan, gayahin ng Boracay, malinis ang kanilang kapaligiran. Okay na rin yan, but at least nakaapak tayo sa Boracay. Hindi man tayo nagwaging maligo, okay lang. Huwag ipilit kung talagang hindi po pwede. Ayoko naman magkamot magdamag. Makati kasi ang lumot sa katawan. Siguro nataon lang na mainit ang panahon kaya ang daming lumot. Pero hindi naman kasi dito sa Morong Bataan, malinis at malinaw ang tubig, maganda ang dagat. So siguro hindi naman lahat ng beaches is ganito. Kaya dyan sa mga gustong pumunta ng Boracay, Meron kayong babayaran dyang farm boat. fifty pesos lang pala ang farm boat. Kung bakit naman nasingil ako ng five hundred each charge. To experience na lang yon guys. Talagang ganyan. At least, alam ko na kung ano yung mga patakaran nila dyan. Sinishare ko sa inyo para aware kayo, ha? Ang babayaran lang is fifty ang farm boat. Tapos plus terminal fee one hundred fifty, back and forth na ho yun. Dun sa ticket na farm boat is one hundred, back and forth din yon. So I hope guys, nagustuhan nyo itong ating video for today's vlog. Para maging aware din kayo, itong aming failed travel adventure.